Hello! Guys, alam nyo ba? Nakabili ako ng towel na mahaba. Kasi usually guys, ganito lang nabibili ko kahaba. Pero look at this. Oh. Compare. Oh. Ang haba, di ba? Kasi pagka nagta-travel ako, gusto ko maliit na towel lang dala ko. Ganyan. Pamunas ng katawan, tapos balot ng buhok. Tapos sa bihis na sa bathroom. Para ano, travel light. Kasi alam niyo naman ang towel, di ba? Bulky. Okay? Bali, 10 pieces po ito, guys. Akala ko 1 dozen. Ay, tama. 12 pieces pala. 1 dozen nga pala. Thank you guys for watching. Bye!